Po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay nakalimutan natin ipaglaban tong ano na to, itong isa na to dito sa spin stealing. Ala, kasi nakita ko sa video ko guys, ano, wala pala. So ngayon guys, ayan, hindi natin pinaglaban to. Nakalimutan ko guys, so okay lang yan guys. So ipaglaban na natin to ngayon, wag na natin to patagalin. Tara, let's go na. Spin stealing na. Okay, tara. Uy! Okay, okay. Draw ba? Okay, isa pa. Yan na, bumibilis na. Bye! So, ayan po guys. Like and share and subscribe.